magluto din ako ng vegetable casserole meron akong nakaready na patatas at saka yung broccoli at saka cauliflower i-boil natin muna yung patatas guys para mag ano sya mag soft ayan i-boil natin kahit hanggang mas ng kaunti kasi ano natin siya ng bashamaw. Ayan. Antayin natin siya na masok. Idagdag dagdag natin yung curly uh, broccoli at saka cauliflower. Na then luto na din yung batat. Diyan na yan. Ilagay lang natin yung cauliflower yellow flower lagay natin. Tapos yung broccoli. Ayan. Hintayin natin yan pag mag sila. Tanggalin natin. Ayan na. Loto na yung vegetable. Tanggalin natin guys. Ganyan lang yan siya. Ayan. Kasi ikasirol natin yan. ayan, tapos na yung potato broccoli at saka cauliflower ayan na siya guys lagyan natin ng butter ayan butter lagay natin para no venerte ni un yung kosa. Hindi pa naman yung mm. yung yun. Ayan natin yung kosa. Kosa yan siya. Dagdag natin sa vegetable. Kasi parang kaunti lang. Kaya igisa lang natin yung kosa, yung bell pepper. Ayan, igisa natin. Hmm. Um, parating na sila dami pa akong labahan dito tapos mga oh lord itong mag, mag isa ka lang hala eh magiging natin ng black pepper para mayroong lata. Pa. At saan yung asin? At yung asin. ba naman yung asin nila dito. Sobra kapino. pino. Ayan. Ayan casserole ko na vegetable. Mahirap. Ayan. Lagay natin yung bell pepper. Uy, may carrots pala. Nakalimutan ito. <laughs> Dapat yung carrots ang mauna. Sorry. Sorry. Maluto ano lang talaga yan siya. Nakalimutan ko talaga. At tapos na guys. Ayan. Ano na pinang vegetable casserole. Lagyan natin siya ng bachamel sauce at mozzarella. Ayan. Tapos na nagantay na yung ano um, dito tapos na. ito lang kasi kailangan talaga to siya magisa teknik lang natin guys gisa madalian start na natin guys paglagay lagay natin una yung vegetable na broccoli ayan lagyan natin ng konting parmasan Lagyan natin ng kaunting parmasan sa baba. Para ma nandoon ang sarap niya. Lagyan natin ng bashamal. Ready naman yung bashamal. Hmm. Uy. Ayaw mo ba? Ayaw mo. Wala na akong oras. Parating na daw sila. Tapos, lagay natin yung kaunti masarila. Ilagay natin guys yung ito para mamix natin sa ilalim. Yung ginisa ko. Ayan. Okay lang yung may ano. Ayan, mix natin para andon ang lasa sa baba. Ganyan lang. Teknik lang yan. Utakan lang natin sila. Kasi palagi silang nag... Ano? Paluto, paluto. Naguluhan na ako eh. Kasi... hindi lingkay nasa kusina. Kaya sobrang busy eh. E minsan, pag may oras ako, nakadot-dot ako sa mga premier. Pag wala wala talaga. My vegetable bechamel. Ayan. Ayan na po siya. Lagyan natin ng bechamel. Bechamel. bashamel lagyan natin ng mozzarella cheese sa taas hmm. o diba tapos na ayan bashamel vegetable ko ayan sana masarap mayroong broccoli yan sarap ito broccoli, pusa bell pepper carrots ayan tama na yan ito na din ipasok eh. natin sa oven guys si parating na daw na ayan pasok natin sa oven yung vegetable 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 casserole. Ayan. Antayin natin yan, Marco. Red sa pa. Uh, na. Loto naman dyan, eh. Kaya loto naman ni Dan. Ibita, eh. Ano ba tanging laham? Ang loto na. Tiyan na tumatik nih. Sana may matira. <laughs> Sana nga. Pludhanin ako di meron na yung matik. Luluhuran ako. matira. Lame dyan na siya. Gisado ba yan nga vegetable casserole. rol. Siya rog ba yung matira. Ani? Mm -hmm. Tirahan po ni day. Ang akong match boss. Kunti na lang. yan na yung vegetable casserole is done ahat na mukhiyeh balot lo pa hamon kasi ano mama kilingus asa ao mo dire na ako mo Oo, oo, oo. oh oh, oh na. oh, oh. oh dire na patungbuto misa kanang pan beto sa tubig guys susbinalo ko ba kudoi Ya, nindot ang kuan may weather na ilawa. Warag ato. As, ala, nindot na diri ay. niya siya ay. Naanapod niya. Hindi, ilang sobaan ni Puting nakuha dahi. Hindi na. Pwede dyan niya siya katuod. Pag-uhay pa. Layo na yan. Agtamig kamigin. Hahaha.

On my Only? Mm. No, my hay yeah. My hay also? Mm. Mm. E? Mm. You yeah. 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 no, yeah, uh, want yeah. <suss> <that> <finalement> to be funny? yeah bye. I don't I don't it's I not I do

and share. <laughs> Thank you for watching my video.